Babalik ang dati niyang pagmamahal. Kapag ginawa mo ito, ay ibibigay niya ang lahat ng oras niya sa iyo. Hindi siya mapapakali kapag hindi ka niya nakakausap o nakokontak. Una ay kumuha ka ng isang baso ng tubig na malinis. Dapat ay babasagin ang baso at ito ay clear. Dapat ay walang makakakita na gagawin mo ito. Humarap ka sa silangan at ibulong sa baso ang pangalan niya at apelyido. Ibulong ito sa baso. Hindi ka mapapakali at hindi ka makakatulog nang hindi ako ang laman ng iyong isip. Ibibigay mo sa akin ang buo mong oras at nanaisin mo ako. Dapat ay galing sa puso ang pagsabi mo nito. Inumin ang lahat ng tubig na nasa baso. Mas maganda kapag ito ay ginawa mo bago matulog. Kapag nainom mo na ang tubig sa baso, ay ibulong ang salitang ito ng pabunang-pabunang alimangali. Rajin tundok, tengan berkat, towa ako, ilaylahi ilayla, at ibulong ang kanyang buong pangalan. Gagawin ito ng kabilugan ng buwan. Dapat ay mag-isa ka at dapat ay walang makakaalam ng ginawa mo ito. Mas maganda rin kung madilim ang paligid o may sinag ng buwan. Ngunit kung hindi masisinagan ng buwan ay ayos lamang.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.